Hey, kalma! It's me, Jepay. For today's ganap nga ay ngayon na namin ipapapintura yung kulay blue namin na pader. Ay! Kaya ayan, nilabas na muna namin yung mga gamit namin. Len yu ne, sinabi ko kay Doña Flora, paghanap niya ako na magpipintura dito sa bahay at suswelduhin ko. Diyos ko, at kabira memintura ya naman i Bangnas. Pangabilis na pa mu, balamu itang ala yang dimdam na sweldo. Apricot white nga pala yung kulay ng pintura na ipapalit sa kulay blue namin na pader na talaga namang hindi nakaka-aesthetic. Charot! Abay, talaga namang kinarir ni Bangnas yung pagpipintura. Akala niya galang may sahod siya. Nagpa-pedicure na rin ako dyan dahil hindi naman po pwede na yung pader lang namin ang kukulayan. Syempre pati yung kuko ko sa paa. Charot! Kapag ka kasi nagpalinis na ng kuko yung isa sa amin sa bahay, eh kaming lahat eh magpapalinis na para hindi sayang yung punta ni ate. O yan na i Doña Flora, magreklamo ya, ot makanyan ya kanu mamintura i Bangnas. Atin pa kanung ali mepintura, Diyos ko, susumbong ya pa mu kanaku.
Ay, pamiyakan pas blue.
Sumbong ka pa, ha?
<laughs> Ito naman si tito ko, nasalubsob daw siya sa kahoy, kaya ayan, pinapaalis niya yung kahoy na pumasok sa kuko niya. Nang kalaki pa mo yung pumasok sa kuko niya. Iba pa ko neng kanerbyos, isipan na pa kanu nung palako ne ot kabira minatras ya, magbalik ne mu kanu. Pinapalakas nga namin yung loob niya dyan para naman ipatanggal na niya. Paano ba naman urong-sulong siya? At nang matanggal na nga, pakinggan niyo siya.
Pwede maili yan.
Anyways, dahil oras na dyan yung sa kwarto at dito sa may bintana muna yung natapos nilang pinturahan. Bali bukas yung sa sala at kusina naman. Nang matapos na ngang mapintura itong kwarto, abay syempre ano pang gagawin natin kundi maglinis ulit, Diyos ko. Alang katapusang pamaglinis. Habang naglilinis nga kami dyan, ay bigla namang may tumawag sa pangalan ko. Sa dinami-dami naman kasi ng araw, o ba't ngayong araw pa na to nagsidatingan tong mga parcel ku, karok na pa mang laweng Bangnas kako, ay! Kaya ayun, todo explain ako sa kanya. Sinabi ko naman sa kanya, eh gamit naman to sa bahay, yung kortina para sa bintana. Diyos ko, kasakit mag-explain kapag parcel ing dahilan. Nang matapos na kaming naglinis, ay gumawa na ako ng matcha latte ko dyan at nagmerienda lang ako ng monay at pinalaman ko nitong Nutella. Si Bangnas naman ay nauna na sa akin nagmerienda. Tapos ayan naman yung pamangkin ko na si Owen, pinagmerienda ko na din siya dyan. Pareho sila ni Bangnas na paborito ang Nutella. Ito namang pamangkin ko, kapag nakikita niyang nagmamatcha ako, ay nagpapagawa siya sa akin ng strawberry milk or chocolate milk. Kaso ngayon, Delight daw yung trip niya. Ang sarap ng may pamangkin, no, nakakagigil.
Fast forward, kakatapos ko lang naligo dyan at kumain na din kami dyan ng dinner. Sisig at pritong itlog yung ulam namin. Bukod sa paborito ko yung sisig ay talaga namang ang sarap ng sisig na to na nabili namin dito sa may kanto namin. Hindi naman siguro halata dahil nakadalawang balik ako ng kanin. Nang matapos na kaming kumain ay uminom na kami ng barley at nag-toothbrush na din. Hindi ko na nga na-videohan dahil nakalimutan ko. Diyos ko, tingnan niyo naman yung kortina na ginamit namin dyan, Hello Kitty. Apo mo, balong-balong paborito kay Hello Kitty. Kumot na muna yung ginawa namin na kortina dyan dahil hindi ko pa nga nabubuksan yung mga dumating ko na parcel. Patulog na nga sana kami dyan kaso nakalimutan kong patayin yung ilaw kaya tumayo ako ulit para patayin yung ilaw. Shoutout nga pala kay Marlon Tiki na pinapa-shoutout sina Tiki Mamangon at Fernandez at Magkalas. Ayun lang, kalmahan lang ang buhay sa mundong maingay.